Ano ba yan? Paano ba ako magsiserve dun sa table nila?
Ice, ang tagal naman ng order namin.
Hoy barista, bilisan mo nga. Kaya mo to, trabaho mo to eh.
Tingnan mo nga sila, naghahalikan kahit saan. Oo nga, dati si Diana, ngayon si Nat. Girls, baka pwede na tayong umupo sa tabi ng mga basketball players kasi iba na yung bunny team ngayon. Parang hindi naman natin kasama si Nat. Lagi niyang kasama si Smiley. Sa totoo lang, namimiss ko yung dati nating team. Hindi magaling na captain si Nat. Eh di bumalik na lang tayo sa dati.
Guys, hindi ba kayo naiirita? Lagi kami naghahalikan eh.
Smiley, okay lang yon. Love naman natin yung isa't isa.
Julie, gusto mo araw-araw, ibibili kita ng chupa chups.
Ibon ko, the best ka talaga. Ice, hindi to yung gamis na in-order ko.
Nat, wala nang ibang gamis, yan na lang. Hoy, hindi mo ba siya narinig? Ayaw niya yung gamis niya. Ano ba to? Bears? Ang gusto niya elephant. Palitan mo to. Ano ba yan pare? Grabe naman yung girlfriend mo. Oo nga, mas okay pa si Diana.
Oh, nandito na pala lahat. Kumusta? Wala na bang upuan para sa amin? Magsusulat ako ng article. Kulang yung mga chairs dito sa school canteen. Magsialis nga kayo sa upuan namin. Yana, ano ba?
Alam nyo guys, kung ayaw nyo masaktan, manahimik kayo dyan. Hoy ikaw, palitan mo yan.
Oh, nandito na si Diana. Bunnies, tara na nga. Umalis na nga tayo dito. Smiley, tara na. Smiley, baka pwede namang itigil na natin to.
Sino ka? Hindi kita kilala.
Narinig mo yung Diana? Sino ka daw? Oo nga, sino ka? Girls, sa tingin nyo, tatagal ba tayo ng ganito? Oo naman, Diana. Forever. Walang makakapaghiwalay sa atin.
Ah, anong orders nyo? Friends?
Ice, iniinis mo ba ako? Diana, hindi ka niya iniinis. Sinasabi lang niya yung totoo. Diana, yung tatlong matitigas dito sa school, nag-reunite na. Well, hindi ako matigas.
Ah, matitigas. Ano yung orders nyo?
Latte! Hot choco.
Okay, dalawang latte, isang hot choco. Bibigyan ko kayo ng mga free candies.
Girls, tingnan niyo yung itsura ni Diana, hindi maganda. Siyempre naman, pinaalis siya sa bunny, tapos nakipag-break pa si Smiley. Alam niyo girls, naaawa ako sa kanya. Alam niyo girls, kung ako yung nasa sitwasyon ni Diana, mas grabe pa yung itsura ko sa kanya, kaya naintindihan ko siya. Oo, nga girls, kawawa naman siya.
Oo nga, girls, kawawa naman siya.
Ibon ko, ubos na yung chupa chups ko.
Julie, bukas na lang ha. Naubos na yung pera ko ngayon eh. Okay lang ba?
Okay, sige na nga. Ah, girls, unfair naman to. Lahat in love, tayo lang yung single. Kailangan gumawa tayo ng paraan. Alam niyo, mga best friends ko, gusto kong ibalik lahat sa dati. Gusto kong maging captain ulit ng mga bunnies. Gusto kong bumalik sa akin si Smiley. Ayoko makita silang dalawa ni Nat. Di ba sabi niyo sa akin dati may plano kayong dalawa? So ano yon?
Ice, di ba sabi ko hot choco? Kailangan may gawin tayo para pansinin tayo ng buong school. Kailangan maging kakaiba tayo. Alam niyo girls, siguro kailangan lumabas tayo after school. Maghanap tayo ng bagong boyfriends.
Hot choco, latte, ano bang pinagkaiba?
Girls, hindi ko kailangan ng bagong boyfriend. Hindi niyo ba naiintindihan? Ang kailangan ko si Smiley. Patrick, gaano ba dapat katagal yung isang tao sa toilet?
Gigi, girls toilet yan eh. Kaya kung sino man yung pumasok dyan, sigurado magtatagal.
Hoy Gigi, hindi mo ba kaya mag-C R mag-isa? May training pa kami.
Hindi! Sira kaya yung lock ng toilet! Kailangan bantayan ni Patrick yung pintuan. Baka may pumasok na iba.
Kilay, sandali lang naman si Gigi.
Huwag muna kayong pumasok. Pasingawin niyo muna. <laughs> Ay, sa wakas!
Sige na Gigi, bilisan mo ah.
Ang tagal-tagal! Hindi ka na sana lumabas!
Gigi, ano ba? Bilisan mo na. May training pa kami.
Yak! Ang baho naman! Patrick, palabasin mo ako dito! Bilis!
Gigi, tapos ka na nga.
Amoy usok! Ano kayang ginawa niya doon?
Para ka naman bata, lahat naman ng toilet dito mabaho eh.
Tara na nga, Patrick! Doon tayo sa ibang toilet!
Hoy Smiley, ano? Magte-training ba tayo o hindi?
Sige lang guys, mauna na kayo.
Guys, susunod na lang si Smiley.
Pag uuntugin ko yung dalawang to eh, nakakasawa sila.
Oo nga, tara, mauna na tayo.
Bayaan mo yung dalawang yan.
Smiley, sabihin mo nga yung totoo. In love ka ba talaga sa akin o iniinis mo lang si Diana?
Anong sinasabi mo dyan? Siyempre in love ako sa'yo. Wala akong pakialam sa traidor na yun, no? Pare, pare, tignan mo, oh.
Kev, hindi naman si Diana yan eh.
Tignan mo yung pagkikiss nila, oh. May chance ka na pare kay Diana.
So ibig sabihin, nag-break na si Diana tsaka Smiley? Hoy, hoy, tama na yan. Sobra na kayo ah.
Pare, easy ka lang.
Dima, ano ka ba? Ano bang problema mo?
Hoy Dima, bulag ka ba? Si Nat to, hindi si Diana.
Hindi ako nagigets ng blanding maraming tigyawat na to ah.
Oo nga pare, hindi niya gets.
Hoy, alam mo bang sinasaktan mo si Diana? Ikaw Nat, kaibigan mo si Diana.
Dima, ano bang gusto mo? Nung si Diana yung kadate ni Smiley, ayaw mo. Ngayong ako na yung kadate niya, ayaw mo rin. Puntahan mo na nga lang si Diana at baka makipag-date pa siya sa'yo.
Umayos-ayos ka, ah. Napipikon na ako sa'yo. Gusto mo ba talaga masaktan? Dima pare, tama na yan, tara na.
Hoy ikaw, kapag sinaktan mo ulit si Diana, malalagot ka sa akin. Tandaan mo yan.
Nababaliw na yata yung Dima na yan.
Oo, wala na siya sa pagkatao.
Halika na nga dito.
Mamaya na, may training pa ako.
Okay, bye. See you. Diana, wag mong gawin to. Diana, wag mo ngang ibaba yung sarili mo. Girls, itatry ko makipag-ayos kay Teacher Mike. Kung magagawa ko yon, ibig sabihin, maaayos ko lahat ng problema na to. Hindi nyo na ako mapipigilan. Pupuntahan ko na siya. Girls, dyan na kayo.
Okay, Diana, sige. Kung yan ang gusto mo.
Dito lang kami ni Yana. Papakinggan namin kung paano ka itaboy ni Teacher Mike. Hindi niya gagawin yon. Ah, hello Teacher Mike. Pwede ba tayong mag-usap?
Tungkol saan?
Ah, tungkol sa mga problema ko, Teacher Mike.
Ayokong kausap yung mga traidor.
Teacher Mike, makinig ka naman sa akin, please. Actually, wala naman akong trinaydor. Maniwala ka.
Ano, Diana? Tinraidor mo yung buong school.
Magsasalita si Diana. Kailangan natin kumilos. Teacher Mike, please. Sasabihin ko sa'yo yung totoo. Makinig ka naman sa akin.
Kamay mo, ano yun? Sabihin mo na.
Alam mo, Teacher Mike, yung kwento tungkol sa amin nila Layla tsaka Yana. Diana, friend, kanina ka ba namin hinihintay? Oo nga, friend. Bakit mo kami iniwan sa corridor?
Malinaw na ang lahat, Diana. Huwag mo nang pahiyain sarili mo.
Nakakainis na kayong dalawa. Hindi ko tuloy masabi kay Teacher Mike yung totoo. Teacher Mike, makinig ka sa akin. Yung tungkol sa amin ni Layla tsaka Yana. Teacher Mike.
Diana, hinihintay ka ng mga kaibigan mo.
Diana, friend. Okay, Teacher Mike. Salamat na lang sa pakikinig sa akin.
Ano nangyari sa babaeng yun? Dati ang bait-bait niya. Ngayon nagsisinungaling. Sino-sino yung barkada. Nakakalungkot oh.
Girls, sabihin niyo nga sa akin, sinasadya niyo ba to? Hindi. Diana, sinabi na namin sa'yo, walang magagawa yung pakikipag-usap mo sa kanya. Girls, hindi siya nakinig sa akin dahil sa inyo. Makikipag-ayos ako sa kanya, okay? Maliwanag ba? Tsaka pabayaan niyo na nga ako. Diana, saan ka pupunta? Pupuntahan ko yung mascot. Well, Diana, wala kang magagawa.
Well, Diana, wala kang magagawa.
Diana, hindi naman makikinig sa'yo yung mascot.
Hindi naman makikinig sa'yo yung mascot.
Tigilan niyo nga ako. Bakit ba ang pilit-pilit niyo? Kakausapin ko yung mascot one-on-one. Huwag kayong papasok. Mascot? Mascot, hi! Makinig ka sa akin. Kailangan ko yung tulong mo. Yung buong school, iniisip na traidor ako. Pero hindi totoo yun.
Diana, bakit wala ako sa training? Ano sa tingin mo?
Mascot, paano ko naman malalaman bakit wala ka sa training? Ako may tanong din, bakit wala ako sa training? Eh ako yung captain.
Diana, alam ko, masama yung loob mo ngayon.
Talaga, mascot? Oo, masama yung loob ko.
Diana, alam ko yung totoo. Alam ko wala kang tinraidor dito sa school.
Talaga, mascot? Alam mo, lahat ayaw na sa akin. Lahat ng tao dito sa school. Pero gusto kong bumalik lahat sa dati. Yung team ko, si Smiley. Mascot, anong gagawin ko?
Handa akong tumulong, Diana. Sabihin mo lang kahit ano, gagawin ko.
Mascot, yun nga yung problema ko. Hindi ko alam kung paano. Diana, nauubos na yung oras natin. Oras na para sa plano natin. Nakita mo, mascot? Ayaw nila akong tigilan. Ayaw nilang bumalik lahat sa dati. Gusto nilang sumama ako sa gang nila. Pero mascot, ayoko.
O Yana, Leila, umalis nga kayo dito. Alam ko yung totoo.
Yana, anong alam niya? Oo nga, Leila.
Sasabihin ko sa buong school yung katotohanan. Babalik na lahat sa dati.
Mascot, the best ka talaga. Hoy, mascot! Ano naman yung sasabihin mo at kanino mo naman sasabihin? Alam mo ba na may chismis dito sa school na hindi na ikaw yung mascot? Eh, paano kung ikaw pala yung ex-boyfriend ni Diana? Girls, ano bang problema nyo? Siya yung mascot natin. Kasama siya sa team natin dati. Huwag nyo nga siyang pakialaman. Ah, talaga? Eh di mas mabuti pang tumahimik na lang yung rabbit na yan. O kaya, ipakita niya sa atin yung mukha niya para malaman natin na siya talaga yung mascot. Girls, ang sasama niyo talaga. Okay, mascot, thank you. Ayokong madamay ka pa dito. Ako nang bahala sa mga problema ko.
Diana, sabihin mo lang kung kailangan mo ng tulong. Anytime, tutulungan kita.
V I C T O R Y Victory! Diana, tara na. Hindi. V I C T O R Y Victory! We are the best! Hindi ganyan! Ganito! We are the- We, we are the best! Tapos, victory! Nat, bakit ganon? Hindi pa tapos yung step natin. Mag-practice kasi kayo ng maayos! Mag-practice? Eh, ikaw nga tong nagkakamali. Ako, mali? Sige nga, ipakita mo sa akin yung tama. Hoy, mga victory, makinig kayo sa akin ngayon. Kung hindi, mawawala yung team bunny na yan. Mawawala na yung team nyo. Tingnan mo nga kung sinong nandito. Hoy, iniistorbo mo yung training namin. Diana, alam na namin ang lahat. Hindi namin kailangan ng kasinungalingan mo. Kailangan namin mag-training. Hindi perfect yung movements namin. Talagang hindi magiging perfect kasi si Nat yung captain nyo. Talaga, Diana. Pero at least hindi ko trinaydor yung team ko. O galit ka ba sa akin kasi dinedate ko si Smiley? Kasalanan ko ba na ako yung gusto niya? Talaga, Nat? Eh, nasan yung mascot nyo? Girls, nasan siya? Ewan ko, hindi siya dumating. Mas maayos yung training namin nang wala yung mascot. Alam niyo ba bakit hindi dumating yung mascot? Dahil alam niya na yung totoo. Kung ayaw niyong maniwala sa sinasabi ko, eh di tanungin niyo yung mascot. Ngayon, alam ko na kung bakit hindi dumarating yung mascot. Oo, kumampi na siya kay Diana. Girls, bumalik na tayo sa dati. Nat, bakit mo ba dinedate si Smiley? Hindi mo naman siya mahal. O gusto mo lang akong inisin? Diana, bakit mo ba kinakausap ng mga loka-loka na to? Oo nga, samantalang tayo yung pinaka-cool dito sa school. Diana, sinusundo ka na ng mga friends mo. Umalis na kayo dito. Oo nga, magte-training na yung mga best cheerleaders. Malapit na yung competition namin. V I C T O R Y Victory! Bunny! Mali ka na naman! Bunny! Girls, friends tayo dati. Anong nangyayari?
Diana, Diana hindi na ngayon.
Tara na.
Bye, Diana!
V I C T O R Y Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Smiley, may bisita ka. Bilisan yung dalawa ah. Kailangan makompleto yung training natin ngayon.
Hi, Smiley! Smiley, pwede ba tayong mag-usap ng seryoso? Please, wag mo naman akong hindian. Kailangan ko ng taong makikinig sa akin dito sa school.
Sana, Sana hindi sila magkaayos ni Smiley. Sana hindi sila magkaayos ni Smiley. Sana hindi sila magkaayos ni Smiley. Leila, paano kung magkaayos sila?
Yana, kapag nagkaayos sila, katapusan na natin. Babalik na lahat sa dati. Babalik na siya sa team niya. Hindi na tayo magkakasama.
Sana hindi sila magkaayos ni Smiley.
Smiley, hindi ako traidor. At bakit dinedate mo si Nat? Alam ko naman na mahal mo ko at mahal kita. Lahat ng tungkol sa party, hindi totoo.
Sige Diana, sabihin mo sa akin ano nangyari nung gabing yun.
Okay, Smiley, sasabihin ko sa'yo yung totoo kung ano yung nangyari sa party.
Okay Diana, nakikinig ako.
Kasi ganito yung nangyari. Diana, anong ginagawa mo dito? Pumunta ka nga doon, magbasa ka ng libro. Huwag mong agawin yung boyfriend ko.
Oh, alam mo Diana, hindi naman ako interesado kung ano nangyari. Smiley, ano, ano na? Paano yung training natin?
Hindi kayang mag-practice ni Smiley kapag nandyan yung traidor.
Ano ba yan? Anong gagawin ko? Paano ko ba ibabalik lahat sa dati? Ano, ano Diana? Nagkaayos ba kayo?
Hindi, hindi pa kami okay.
Diana, sigurado ko hindi na babalik yung tiwala ng mga tao sa'yo dito sa school.
Oo, Diana. Tayong tatlo na ngayon ang mag-best friends forever. Alam niyo girls, hindi ako papayag. Gagawin ko ang lahat para maging friends ko ulit sila. Magiging captain ulit ako ng mga cheerleaders. Naintindihan niyo? Babalik ang lahat sa dati.
Ano pare, sa tingin mo magagawa niya yun? Pupusta akong one hundred dollars, hindi niya kaya. Okay, bet. Okay.
Guys, walang gustong maniwala sa akin. Pero hindi ako susuko. Gagawin ko ang lahat para bumalik lahat sa dati. Magiging captain ulit ako ng mga cheerleaders. At babalik sa akin si Smiley. Okay, give us a like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Bye everyone!
Diana!
Tigilan niyo nga ako!